Nang usisa nga itong si Mitena, nais niyang alamin kung ano ang ginawa ng matandang si Nunong Imaw para malaman ang tungkol sa kanya. At dito'y pinilit na itong si Nunong Imaw. Wala siyang magawa dahil ang kanyang mga alaga ay halos patayin na nga ni Mitena. Kaya naman binuksan niya ang naturang libro, ang mahiwagang libro, kung saan doon niya nakita ang tunay na ama nga nitong si Mitena, itong si Memen. Sinubukan magpaliwanag ni Memen, subalit isinara ni Mitena ang mga bibig ni Memen at mas gustuhin nito na manahimik na lang habang buhay, habang sa kabilang buhay. At inutos pa nito na bumalik na lamang siya sa libro sapagkat hindi na siya interesado, sapagkat mula ng mga time na itinuring na nga siya na sumpa ay hindi na rin niya kinikilala si Memen na kanyang ama. Hindi nga niya tinatawag na papa o anumang pangalan na paggalang sa ama.
Tapos na ang mga
Mga yugto na iyon alang-alang kay Mitena at tinanggap na niya ang kanyang naging kapalaran. Ngayon ay oras na ng paghihiganti. Ang gustong malaman ngayon ni Mitena ay ang pahina kung saan nakatakda na magtatagumpay nga itong si Mitena. Isinalaysay ni Imaw na nagkatotoo na naging mas makapangyarihan nga itong si Mitena, nasakop niya ang lahat ng lupain, ang Lareo, ang Adamya, ang Hatoria at ang Sapiro. Matagal pa umano na panahon bago tuluyang bumalik ang anak nga nitong si Danaya, ang sinasabing tagapagligtas. Nagulat at nabigla itong si Mitena, kaya naman nangangamba siya. Kailangan niyang mahanap ang anak ni Danaya, ang sinasabing tagapagligtas. Ngunit sinabi naman ni Olga na bakit siya mag-aalala, makapangyarihan siya at sa tingin niya ay wala nang tatalo dahil sa dami ng kapangyarihan na hawak nga nitong si Mitena. Ngunit naisip nitong si Mitena na kung siya ang tagapagligtas, natitiyak niya na mayroon siyang kapangyarihan na kayang pantayan itong si Mitena. Kaya bago pa man ito maging mas magaling, kailangan nang matsugi nga itong si Terra. Kailangan nang makita. Nalibot na ng mga kawal ni Mitena ang buong Encantadia. Subalit hindi nila makita ang binabanggit na anak ni Danaya, ang sinasabing tagapagligtas. Kaya naman naiinip na siya ng husto at naiinis. Dahil ang totoo, hindi na talaga niya makikita sapagkat wala pa ito sa tamang at wastong gulang. May proteksyon ng anak ni Danaya. Hindi ito makikilala.